Matapos ang mabigat na pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tungkol sa maanomalyang flood control projects ngayong araw, naghayag din ng kanilang opinyon ang ilang mambabatas hinggil dito. Ang detalye ihatid ni Faith Santiago.
Alam nyo, ay lahat naman tayo ay nais natin na makamtan ng kaagad ang hustisya. Ngunit kung may aral tayong natutunan sa nakaraan, ito ay ang mas mabuti na maging mabusisi tayo at tumagal ng kaunti kaysa magmadali at magkamali.
Yan ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang President's Report na naganap sa The Presidential Broadcast Studio sa Kalayaan Hall ng Malacañang Palace. Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang pagtiyak na mayroong mapapanagot at masasampahan ng kaso na nakabatay sa ebidensya na nakabase sa kasalukuyang investigasyon.
Kinakatakutan namin na yung mga alam natin na talagang kasabwat dito sa kawalanghiyang ito ay makakalusot sa kaso dahil because of a legal technicality. Kaya tinitiyak namin na pagka kami ay sumampa ng kaso, yung kasong yan ay hanggang sa dulo ay matibay ang kaso at kung sino man ang mga guilty ay sila naman talaga ay mananagot.
Suportado ni House Deputy Speaker at La Union 1st District Representative Paolo Ortega V, aniya isang magandang hakbang ito para sa mga taong kaugnay at pilit na iniuugnay sa issue hinggil sa flood control. Ito'y dahil pinabatid muli ng punong ehekutibo ang prinsipyo na ang pagpataw ng kaso ay dapat nakabatay sa ebidensya at hindi lamang sa ingay. Hindi umano dapat basta-basta lang yurakan at sirain ang reputasyon ng isang tao batay sa kuro-kuro o sabi-sabi lang. Dapat din aniyang mayroong malinaw at paktual na hakbang para dito na nakaugat sa due process. Binigyang diin din ni Representative Ortega na suportado ng House leadership ang reform agenda ng Administrasyong Marcos Jr. para sa pagsasaayos ng sistemang walang halong political narratives. Sinang-ayunan din ni House Committee on Human Rights Chairman at Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. ang mensahe ng Pangulo na dapat base sa ebidensya at hindi politika ang pagtataguyod sa proseso. Madali lang aniya magspekula, ngunit ang pagpapanagot ay nangangailangan ng paktwal na impormasyon. Simple lang din aniya ang mensahe ng Pangulo na sila'y kikilos at aaksyon kung mayroong sapat, tama at konkretong ebidensya laban sa isang individual. Hindi rin aniya palamuti lang ang pagsasampa nila ng kaso, kundi ang pagpapanagot sa mga sangkot batay sa solid evidences alinsunod sa hustisya ng bansa.
Kaya't yung mga taong yan na kasabwat dyan, ito, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.